Pacman hahabulin ang vlogger na pasimuno sa kumakalat ng fake news na hiwalay na sila ni Jinkee. Hindi raw totoong buntis si Jinkee Pacquiao tulad ng nababalita at fake news din ang lumabas na news item na hiwalay na sila ng mister na si dating Senador Manny Pacquiao. Ito ang nilinaw kahapon ni Boy Abunda sa kanyang Today's Talk segment ng Fast Talk with Boy Abunda. Ayon sa King of Talk, nag-reach out daw sila kay Jinkee at ayon sa misis ng boxing champ, walang katotohanan ang mga balita. Hindi ako buntis, hindi kami magkahiwalay ni Manny, we are very much in love with each other and we're doing great, sabi raw ni Jinkee. Sa ngayon ay pinaiimbestigahan na raw ng mag-asawa kung sino ang may pakana ng fake news na ito. Marami naman ang nagsuggest na kasuhan ang vlogger pero sa malas ay wala namang balak si Jinkee na magdemanda pa at ipinauubaya na lang niya ito kay Lord.